Magandang araw po sa ating lahat. Welcome to my channel, Amihan. At dito po ako ngayon sa bakuran ng aming tinitirhan.
Balang.
At gusto sana naming linisan, Pero nakakita ako ng tinatawag nilang wild na ampalaya.
Pariya.
So, naengganyo akong mamitas muna bago maglinis. Pero inumpisa na ng aking anak na maglinis, kaya tulong-tulong lang ako. Pero gusto ko muna talagang kumuha ng balang ng ampalaya. So, at masarap na masarap talaga para sa akin ang dahon ng ampalaya. So, kahit gaano pa kadami ang lamok, go pa rin ako. Dahil gustong gusto kong umulam ng, namiss ko talaga yung dahon ng ampalaya. At maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta while na wala po ako ng mga ilang taon. At maraming salamat talaga sa mga taong nandyan pa rin. Nakikita ko yung mga message ninyo sa mga comments ninyo sa aking mga videos. At huwag po kayong mag-alala dahil babalikan ko po kayo pagka okay na po ang aming internet. Dahil bago pa lamang din kami dito sa aming tinitirhan ngayon. At maraming salamat din sa mga taong sumusubaybay, tumulong, at sa mga walang sawang pagsuporta.
Ito na ba?
So, ito, maraming marami pa kasing dahon na aking nakikita, kaya tinitiis ko na lang siyang, ngunit naanuhan na kasi siya ng mga dahon, mga wild na halaman. Kaya pahirapan talaga ang pagkuha. Tapos ang dami pang lamok that time. Pero okay lang. At hanggang dito na lang. Maraming salamat sa lahat. At see you on my next live stream kung may oras pa ako. At babalikan ko ang lahat ng inyong mga comments sa aking comment section sa mga videos ko.